Hello guys! Long time no see here in our YouTube channel. So, ngayon po ay napag-utusan ako ng aking amo. Ito, ito siya. Dadalhin ko siya sa repair shop sa Kwai Hing. Actually, I don't know the way. Kaya isasama ko kayo para alam din natin kung paano pumunta doon. This is gonna be my first, first ever na pagpunta doon. Challenge nila sa akin while wala sila dito. So, samahan niyo po ako hanapin ang Reason Group of Company dito sa Kwai Hing. Thank you so much and see you later. So, ayun, pagaling ko ng exit E one, tinuro niya ako na mag-cross the bridge and ngayon pababa ako dito sa isang street na hindi ko alam kung saan to. Sinundan ko lang din yung list nila na binigay sa akin. And let's see kung mara mapupuntahan natin yung tower na yun. See you later. Hindi ko talaga alam kung saan ako pupunta. Galing ako dun sa likod. Hindi ko alam. Let's see. Ayan, nilalakad ko. Ang sabi niya sa akin, Bank of Commerce. Pero Bank of China ang nakita ko dito, guys. Bank of China. Tapos, at the same time, naliligaw pa rin ako. Hindi ko alam. Siguro sa kabila. Ha, ito mahirap kasi hindi ako magaling sa lugar. So, anyway, nandito ako sa Kwai Hing Station. Bumaba ako sa exit E, pero hanggang ngayon, hindi ko pa alam kung nasaan ako. So, ayun na nga guys. May napagtanungan akong isang ale doon. Marunong siya mag-English. Tinanong ko siya kung saan yung ways. Tinuro niya ako doon sa may Circle K daw. Pagdating ko daw doon, uh, diretsahin ko lang at yung unang kanto daw, left, right, and left side. Nandun daw yung hinahanap ko. So, thanks God. Let's see kung makikita natin. So, ayun. Pagbaba ako ng Circle K, ito yung napuntahan ko dito. Malapit na siya. Sobrang haba na nilakad. Dito daw to siya. Yun, nakita ko na siya. At last, nakita ko. Okay. See you there. Ayan na yung Reason Group Tower po pala. <laughs> Hindi Reason Group of Company. Ito siya. Hindi ko alam kung paano ako makakapasok dyan. Hindi ko alam. So, let's see kung paano. Pero ayan na siya. Oh. Ayan na siya. Yun, doon ako pupunta. Ayan na siya, oh. Reason Group Tower. O, diba? Here I am. Papasok na ako sa loob. Hindi ko alam kung pwede mag-video. Yun. Dito.